PanalanginSaKapaskuhan at Pagsilang ni Hesus. Sa oras na ito, kami nagtitipon upang magpasalamat, O Diyos, sa biyayang nagmumula sa Pasko. Ipinapakita nito ang kabutihan ng iyong puso at ang kadakilaan ng pag-ibig mo sa aming lahat. Sa pagkakaroon ng Pasko, iniisa-isa namin ang mga pagpapala at mga bagay na aming natatanggap mula sa iyo. Nagpapasalamat kami sa pagkakataon na alalahanin ang kapanganakan ni Hesus, ang aming tagapagligtas. Hinihiling namin, O Diyos, na ang Pasko ay hindi lamang isang okasyon ng selebrasyon, kundi pati na rin ng pag-aalala sa mga nangangailangan. Tulungan mo kaming maging mga tagapagdala ng liwanag at pag-asa sa mga taong nagdaranas ng kahirapan at kalungkutan. Sa mga simpleng paraan, naway maging inspirasyon kami sa iba na maglingkod at magmahalan. Sa kabila ng kaguluhan ng mundo, naway matutunan naming ituring ang aming mga kapwa na may paggalang at kabutihan. Naway maging mga instrumento kami ng iyong kapayapaan at pagkakaisa. Kami humihiling na ang Pasko ay maging pagkakataon na itaguyod ang pagtutulungan at pagmamahalan sa bawat isa. Hinihiling namin ang iyong patnubay at proteksyon para sa aming mga pamilya at kaibigan, O Diyos. Naway magkaroon kami ng masayang Pasko na puno ng pagmamahal at kasiyahan. Hinihiling namin na ang bawat pamilya ay maging maligaya at malusog at ang bawat tahanan ay puno ng pag-ibig. Naway magpatuloy ang diwa ng Pasko sa aming mga puso habang kami nagsusumikap na maging mas mabuting mga alagad mo. Sa mga simpleng gawaing pagmamahalan at pagtutulungan, hinihiling namin na maipakita namin ang pagpapahalaga sa kalakasan ng pagkakaisa. Amen.